Yon mga kamisiri, so good morning. So happy Saturday morning mga kamisiri. So parang alas nuwebe pasado na. So hindi pa tayo nag-uumpisa. So now nagtayo. Yan, kumakain muna tayo. Katatapos lang natin mag-coffee yun. So kain muna tayo. So meron tayong isda uh, na inadobo. Pinirito muna tapos inadobo. Alright. Kain muna tayo mga kamistery para meron tayong panlaban sa maghapon. Alright, maya maya uh, after this, pahinga konti, shower, tapos uh, umpisa na tayo magkuha ng booking. Okay. Alright, so sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel and like, paki-like na rin, paki-share, paki-click ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga upcoming video na upload ko sa channel na ito. Okay, alright, Melch Teryoso Official. Alright, good morning. So, bakbak na naman tayo mamaya. Kaya sa mga bumabakbak ngayong umaga, keep safe, ride safe mga kamistery, tsaka keep rehydrate. So, baon tayo tubig. Ako nagbabaon na ako ng tubig kasi napakainit minsan, tsaka napaka-traffic. Gaya kahapon, Friday, sobrang traffic. Okay, alright. So, ingat-ingat tayo sa mga scammer. Ang daming scammers na nagbubook. So, iwas-iwasan natin ang mga uh, pabili, paabono na yan. So, wala namang kakwenta-kwenta yan. Pwede naman nilang, pag bumili sila sa seller, pwede naman silang i-GCash nila. Nag-a-accept naman ang mga seller ng GCash. Okay, alright. Para safe tayo, hindi tayo nag-aalala sa perang pinaghirapan natin. Huwag natin tangkilikin masyado ang purchase service o pabili. Alright, so good morning, Ali Girl. Alright. Ano yun? Good morning. Sabi mo, good morning, people. Alright, so good morning. Alright, oh, good morning na. Yun, good morning daw mga kamisri. Yon mga kamisri, so update tayo. Uh, galing pala sa bahay kanina mga ten thirty yata yun. Nakakuha tayo ng pasahero papunta dito sa Maricris Gentry. So two hundred eleven pesos sinunggaban na natin mga kamistery para uh, may biyahe na tayo. Yon, one down na tayo mga kamistery. Ang binigay naman uh, two twenty, yung two eleven. Okay. Alright, so dito abang-abang tayo, pasahero man or delivery. Alright.
Yon mga kamisteri, so lumipat tayo dito. Dito tayo sa may seven eleven. So nandito pa rin tayo sa Maricris. Wala pa rin tayo nakukuha ang booking. So tiyaga talaga, abang-abang muna.
Tapos yung pera, mapapatayin niya ang tapos walang gumagamit.
Alright.
Oo, pinapatay nila.
Uh, water muna tayo.
Bakit?
Water. Alright, so tiyaga lang talaga kasi Sabado, meron at meron din yan mga kamisteri. Hindi ko lang nakuha kasi yung kanina yung uh, sa Uyo na delivery dahil napakalayo sa akin ang pick-up location.
Doon doon sa Binibenta sa akin ni sir yung bahay niya. eighty-four daw.
Alright, walong kilometro.
eighty-four thousand?
Meron naman six kilometro yung San Mateo, di rin natin nakuha.
Sino nag-apply?
Alright, so abang-abang.
Taga-pay.
Yon mga kamisteri, so <clears throat> update tayo. So hindi na pala tayo nakabiyahe mga kamisteri. Naghanap tayo ng pyesa nung ni Red, yung tensioner. So ang hirap maghanap ng pyesa. Naghanap na lang tayo online. Sa online na nakakita. So parehas lang naman yung part number. So antayin lang natin. Ang halaga niya ay seven hundred eighteen pesos. Yun, alright. So para mapalitan natin yung tensioner natin eh Red. Alright, so dalawang pasahero lang tayo mga kamisteri. Hindi tayo nakakuha ng mga booking kasi napakalalayo. Tsaka unang-una, puro pa abono. Tapos puro ras. Ang gusto nila puro ras. So hindi na tayo kumuha. Meron din sana kanina isang joyride. So nagbook siya sa M C Taxi. Ang kukunin pala mga kamisteri, mga goods. So napakadami. So ewan lang sa mga nagbubook na yan. Nagbook siya daw sa Lalamove, hindi kinukuha kasi nga napakadami. So nagtry siya M C Taxi na delivery na ano, joyride, hindi naman sa delivery. Sabi ko sa delivery nyo. Alright, so kaya pero hindi naman kukunin din yun kasi napakadami. Yun, alright. So minabuti na lang natin umuwi ng bahay. So yun, alright. So merienda natin mais. Okay, alright. So yun, hindi talaga para sa atin ang araw na to, itong Sabado na to. So napakaraming rider na nasa kalye mga kamisteri. So nag-aantay-antay ng booking. Ako umuwi na <clears throat> kasi sayang din naman ang oras natin na ini-stay sa labas. Kung magpaikot-ikot tayo, sayang ating gasolina. So babawi na lang tayo sa mga susunod na araw na biyahe. Okay, alright. So peace. I'm out.